Hello mga ka-baby love. Pwede ba magpahinga ang person? Kasi tapos naman na akong magluto at saka nilinis ko na yung mga ano ko, mga pinamalengke. Kaya pwede bang mag-relax ang nanay? Eto, nandito na ako sa kwarto. Pahinga ng konti kasi napagod ako sa pamamalengke ko at paghahatid. Hinatid ko si Alex. Ang taba ko na, oh. Nag-exercise na lang tayo mamayang hapon. Ay, pahinga kasi napagod ako magtayo. <laughs> Linisan ko yung mga pinamalengke ko. Sakit ng binti ko. Ayan. Diba? Pahinga ko na to kaya idlip tayo kasi ang aga kong gumising alas 4. Tapos dire-diretso na. Hatid, luto, tapos palengke, tapos luto uli. Ayun, inayos yung pinamalengke. Ah, kapagod din. Ay, ito yung pagkakataon ko magpahinga. Kaya, ayan, nakahiga tayo. Okay lang ba, mga kabebe ko? Tao lang, pwede magpahinga. Kasi may hangover pa nga ako eh, pero dire-diretso yung trabaho. Diba? Ganun talaga. Kapag nanay ka, maglalasing ka, may hangover ka, pero kailangan mo pa rin bumangon para sa mga anak mo. Diba? Ganun tayo eh. Ano mga kababy love ko? Idlip muna ako. Mamaya ulit. Hi! Napakainit na oh. Ayan. Init na sa labas. Kaya pahinga na tayo. Bye mga kababy love ko. Mamaya ulit. Salamat sa panonood.